Magandang araw! Nandito nga pala kami ngayon sa dagat dahil maglalambat nga ulit kami ni Mister at maganda na nga ang panahon ngayon kaya kako nga ay maganda magbuntog ng lambat at baka nga makahuli ng mga pangulam. At grabe, eto nga yung mga isda na nahuli namin. Migik, salagpat at iba't ibang isda nga ito mga mare at grabe nga kamahal nitong ganitong klase ng isda dito sa aming lugar. Kaya naman for today's vlog ay samahan nyo nga kami ulit sa mga ilang kaganapan sa buhay namin dito sa probinsya. Chinat nga ako ni Mister at sinabi nga niya na sumunod nga daw ako dito sa kanyang paglalambat at magdala nga daw tuloy ako ng aming makakain. Ay pagkaganito nga ay for the go at agad nga ako nagluto at pagkatapos ay nagpahatid nga lang ako sa pamangkin ni Mama dito sa dagat na mismo. Kanina pa nga dito si Mister at nakapagtaan na nga rin siya ng mga lambat. Bali pagdating ko nga ay eto nga at naabutan ko siya nakukuha ng mga bato na gagamitin sa pampabigat sa kanyang lambat. Kailangan nga yung bato mga mare para hindi maanod at mailabas yung ating lambat dito sa labas ng dagat. Maganda na nga pala ulit ang panahon ngayon mga mare kaya maganda na nga ulit manghuli ng mga isda. At eto nga si Mister tinatali na niya itong dulo ng kanyang lambat para hindi mamaya maanod ng mga silig. Kung sa mga previous video nga namin mga mare ang gamit namin ay pamaanod, ngayon naman mga mare ay pataan ang gagawin natin. Yung pagtataan mga mare ay iiwanan lang natin yung ating lambat na nakababad dito sa tubig ng mga ilang oras at hahayaan nga lang natin iyan na makahuli ng isda. Kapag kaganito ngang maliwanag pa ay eto nga yung best time para magtaan na ng lambat para mamaya pagdating at pagsapit nga ng dilim ay may mga isda na na mahuli itong ating mga lambat na nakataan. Huwag nga kayo mag-alala mga mare dahil itong lambat na aming itinaan ay lubog at kahit nga may dumaan di ang mga bangka na malalaki ay hindi nga iyan maielisi dahil nakalubog nga iyang lambat. Pagkatapos ngang maitaan lahat mare itong mga lambat ay eto nga at maglalagay na ulit kami ng pabigat dito sa bandang dulo dahil dito nga sa bandang dulo mga mare ay medyo may silig at kapag kaganito nga na masilig ay pwede ngang maanod yung iyong lambat kaya dapat ay mayroong bato na pampabigat. Once na mailagay na nga iyan mga mare ay eto nga ang gagawin ni Mister at i-check nga niya ulit yung kanyang mga lambat kung maayos na naibuntog dahil kung hindi nga mga mare at kapag kagulo nga iyan ay hindi nga masyado iyang mahuhuli ng isda. Yung ganitong pamamaraan nga mga mare ay to make sure na yung lambat ay maayos na nakabuntog dito sa dagat. Gawa ng minsan ta kapag ka binubuntog mo iyan ay hindi maiiwasan na buhol-buhol at magugulo. Nandito na nga kami sa dulo at tapos na nga naming ayusin yung lambat kaya naman yung mga natira pa namin na lambat sakay dito sa aming dilos ay eto nga't ibinubuntog pa namin sa ibang part ng agos. Madilim na nga sa mga part na ito mga mare at nanghinayang naman kami dahil sayang naman itong lambat kung hindi din namin ibubuntog kaya kahit dumidilim na nga ay ayan nga at paspas pa kami dito sa pagbubuntog ng mga lambat. Pa-high tide na nga rin ngayon mga mare kaya naman medyo may mga dasi na nga diyan sa agos pero mamaya nga ay magiging lanay din naman iyan. Marami-rami nga kaming lambat na dala ngayon mga mare at bali nga tatlong lambat itong aming ibinuntog sa iba't ibang area. Natapos na nga kami sa pagbubuntog ng mga lambat kaya eto nga mga mare nagpasya kami na magdikit muna dito sa dagat para hindi kami masyadong lamigin. Fast forward na nga mga mare, siguro nga ay 8 PM na ito nung aming pandawin mauna itong mga lambat na nakataan at ito nga yung mga isda na una naming nahuli. Ito nga pala yung unang lambat na aming itinaan at sa unang bunot nga ay salagpat ang nahuli at saka hindi ko na matandaan kung anong pangalan ng isang isda. Kayo na nga lang mare ang magsabi kung anong klaseng isda yung isa, pero yung isa nga ay salagpat. Dapat nga mga mare, itong lambat na ito ay hindi pa namin kukunin, kaso nga laang ay dito sa part na aming pinagbuntugan ay malapit na sa dagat, ay delikado na kapag ka malapit sa dagat dahil lalo na kapag may silig pwede ngang anudin itong ating lambat. Kaya eto nga at kahit hindi pa naman namin talaga kukunin ay inahon na nga namin, pero nakakatuwa nga dahil may mga huli na rin. Inaahon na nga namin itong lambat na una naming itinaan mga mare at 3 piraso nga yung nahuli dito. Yung ikatlong isda nga na aming nahuli mga mare ay salagpat pa rin at napakasarap nga din itong isdang ito lalo na nga kapag pinaksiw o sinigang. Natapos na nga kami sa pagkuha nitong unang lambat at eto nga ang ikalawang lambat mga mare ay amin na ring papandawin. Pero this time nga mga mare, itong lambat nga na ito ay iiwan laang natin na nakataan. Sa unang lambat nga mga mare na ating pinandaw ay may huli nga tayo na 3 piraso na isda doon at eto nga ang ikalwa na lambat ay eto na nga yung mga nahuli natin na talaga namang nadagdagan nga yung 3 piraso kanina na isda. Kanina nga pala mga mare, bago nga ako lumapit diyan sa pamamandaw ni Mister ay sayang nga at nung ako ay malayo ay hindi ko nabidyuhan ay may mga huli na rin siya na isda doon pala ang sa una, kaso nailagay niya sa panlimasan. Ay nakalimot mga mare at sa panlimasan nilagay ay pagkatapos niyang pandawin ay ilang piraso ding isda iyon. Aba, ay nailimas niya yung tubig at itapon yung isda. Maigi na nga laang kako at doon sa kanyang mga naitapon na isda ay may 2 piraso na medyo nahihilo na. Yun yung mga parang naghihingalo na mare. Gawa ng matagal nang nakaahon sa tubig at syempre mawawala na ng lakas yung isda. Aba, dinahuli pa namin yung dalawa, pero yung 4 na piraso na malakas-lakas pat patalon-talon ay nakalangoy na. Pero ayos nga lang mga mare at malay mo nga naman ay mahuli pa natin dito sa lambat at ito iiwan lang natin dito na nakataan ay. Nalilibang na nga ako mga mare at eto pa nga pala yung mga iba na isda na nahuli nung aking mister. Banlog nga ang tawag namin dito at eto namang isa ay sapsap. Iya, ay talaga namang yung mga ganyang klase ng isda ay napakasarap ipaksiw, maging prito o sinigang pa man ay talaga namang iya, napaka the best. May mga ilan-ilan nga din pala dito na isda na nahuli yung aking mister na hindi ko masyadong kilala pero yan naman ay talagang kinakain din. At eto ngang isa ay malaway kung tawagin dito sa amin. Kapag ka ganito nga yung sumalang sa iyong lambat mga mare, lahat ay ganito, aba ay masarap din naman iyan. Kaya nga lang ay napakahirap kalagin diyan sa lambat at napakatinik. Ay talagang sinasabi ko mare, yung iyong mga kamay ay talagang mabubutas-butas na yung tinik na yan. Pero yan ay blessing pa rin kaya dapat nating ipagpasalamat. Iyo, talaga naman. Maiba ko nga rin pala mga mare ay kami nga pala ay naririto sa mga parte na medyo babaw na. At kapag ka ganitong babaw na nga pala ay kadalasan ang nahuhuli na sa lambat ay yan talagang salagpat. At yung mga salagpat nga mga mare ay talaga namang sa babaw madalas mo matatagpuan at awan nga baga siguro ay diyan sila nagsisipangitlog. Bukod nga Riyan ay mayroon din kaming nahuli na lawihan pero maliit pa kaya nga pinakaalpasan muna namin para naman makalaki-laki pa. Marami-rami na nga rin itong isda na aming nahuli at pagkatapos nga niyan mga mare, eto nga't may libraw pa. Umahon na nga muna kami mga mare at magutom na, dito na nga rin kami kakain ng panghapunan. At pumili nga lang kami diyan ng isda na pwede naming ihawin at iyan nga yung aming uulamin ngayon. Ganitong moment nga yung gustong-gusto ko mga mare, yung tipo na parang libre na kayo sa ulam tapos ay nakapag-enjoy pa kayo at para na rin kayo nagpiknik. Abay, syempre alam nyo naman mga mare hani, kapag ka may asawa na hindi na madalas nagde-date, lagi na lang mga busy sa mga hanap buhay, eh kaya gusto kong sumasama oh, adi parang quality time na rin at nakakapag-enjoy. Maliban nga pala sa nami, ay eto nga at may baon pa rin kami diyan na kamatis at saka kalamansi. Mayroon din kami diyan na toyo na dala para sa usawan dito sa aming inihaw at dito nga talaga plano namin kumain ng hapunan. Ay pagka ganito nga ay talaga namang katalo na at napakasarap nga kumain dito dahil tabing dagat at saka isa pa ay para na rin talaga kami nagbo-bonfire. Kumakain na nga kami sa mga time na ito kaya naman kain tayo mga mare. After ko nga kumain mga mare ay si Mister na nga daw laang muna yung mamamandaw nung aming lambat na natira na nakataan. At dahil nga humihibas na rin ay kapag ka ganito nga humihibas mga mare, lalo na ako ay kasakay ay talaga namang masagal at ako'y mabigat-bigat din. O adi siya na nga daw laang muna ang mamamandaw at baka abutan ng hibas. Pagkapandaw na pagkapandaw nga niya mga mare ay grabe, napakalalaking isda nga yung kanyang nahuli at yung mga isda pa nga na kanyang nahuli ay talaga namang pricey din at napakasarap nga na ang isdang iyan. Migik ang tawag sa amin. Sa inyong lugar mga mare, ano ang tawag ninyo sa ganayang klase ng isda? Dito sa amin ay migik. At grabe, yung ganito ang isda dito sa aming lugar mga mare ay minsan nga ay 450 and up ang presyo. Medyo mahal pero masarap naman talaga, lalo nga kapag pinaksiw at sinigang iya ay talagang napakalinamnam. Yung ganitong klase nga ng isda mga mare ay seasonal kaya talagang medyo pricey nga at bihira nga lang ang halos mahuli. Sa isang taon nga mga mare ay ang season na yan ay mula Enero hanggang Abril. Minsan naman ay umaabot pa hanggang Mayo pero bibihira na nga laang mare. Although meron pa rin kaso ay hindi na ganito kalalaki at maliliit na yung mahuhuli mo. Medyo mahirap nga din pala itong kalagin at sabi nga ay kapag siguro sinalangan ka ng 70 kilos ay baka medyo sumakit nga yung iyong mga kuko. Pero yung maliliit laang iyon mga mare. Pero ayos nga lang at iya kahit baga sumakit ay pagka ganyan naman ang huli mo ay talagang napakaswerte mo. Eto na nga yung last na kinakalag ni Mister at napakalaki nga nito mare at halos ay lampas nga sa palad ko nung aking sinukat. Iya ay sarap nga ng ganitong isda. Talagang ako na magsasabi mare at ito'y paborito kong sinisigang ay napakasarap. Kaya nga lang talaga mare ay medyo pricey. Pero ayos lang naman at iya talaga namang sa linamnam ay napakaigi. Naiahon na nga pala namin yung mga lambat na aming itinaan at eto na nga lahat yung aming nahuli. Napakarami nga diyan na salagpat at sa kamigi. Pagka-uwi nga namin ay eto nga't naabutan pa namin yung mga nahuli nung aking tiyuhin kapatid ni nanay at napakarami nga ring mga tambong dito na ipang sisigang at saka mga salmoniti na dumarami. Mayroon pa nga rin diyan na mga espada. At hanggang dito na nga lang ulit itong aming video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, ingat! Follow for more. See you on my next vlogs!